Tao ho, nandyan ho si Mang Poldo. Magpapagamot lang ho kami at ang kapatid ho namin ay may tipos, hindi na ho nakabuo ng isang linggong pagpasok eh.
Tao po.
Ang hirap ng kapatid may parang estatwa.
Diyos ko.
Pagagamot lang, ito'y takot na takot kay Mang Poldo.
Nadadapa.
Diyos ko, suntokin kong noo mo.
Hindi matay.
Lumakad ka at
Tulong muna at baka nagawala, makawala ito.
Ako nagwawala.
Naku, kapatid namin.
Pero ito nakapangkalan.
Saan ako ang...
Uy, tigil, tigil, lumayas ka dyan sa tabi ko. Hindi ako, wala akong sapi. Ano ko naman kayo, ate? Wala akong sapi. Baka ikaw may sapi dyan. Ikaw lumayas na sa tabi ko. Ikaw may sapi dyan. Lumayas! Lumayas!
Tamang-tama kayong dalawa ay walang pasok ngayon dahil sa lakas ng usok ng Bulkang Taal. Call center, yung dalawang yung pagayakin mo at dadalhin natin sa albularyo. Ako'y natatakot diyan, gabing-gabi eh. Bigay ito'y kung kailan hating gabi eh, nagunguto doon sa higaan, hindi na natatakot. Ba? Eh, kung napapaano ng bata ngayon, may danyo yata. Hindi ko alam kung nasapian ng tamad na engkanto. Tamad, hindi na nakabuo ng pagpasok eh. Pagayakin nyo na yan. Ako'y magugulay din ng sitaw.
Oo nga, kayong dalawa'y magsikilos at tamang-tama ngayon eh, walang pasok at gawa ng ang bulkan ay nag-uusok. Ay kayo magsigayak na tayo pupunta sa gamutan at na kay maipagamot kulot. Pati aring sigang ari maipagamot na rin at lagi nang masama ang likod. Kumilos na kayo at ako'y magbibihis na.
Di ikaw magpagamot doon, ate. Wala naman akong sakit eh. Kahirap magpagamot ng wala namang nararamdaman.
Kulutan, anong sinasabi mong wala kang nararamdaman? Eh ano yan sa tingin mo? Imig ka ng imig na wala ka naman diyang kausap. Eh kay gumayak na at ako'y magbibihis na. Pukot yun ito ah. Gaano kang inaantay mo pa diyan? Magbihis-bihis ka na tayo, paalis na.
Ate, saan ka ang punta mo? Ani mo ikay naka... Magmamadre?
Di kailangan na kasaya lahat at hindi nang gagamot ang manggagamot na yun ang hindi nakasaya. Bumangon ka na diyan at aray ang isuot mo. Ipinanghiram ko para sa kapitbahay.
Abit nakasaya tayo.
Hindi nga nanggagamot ng hindi nakasaya ang manggagamot na iyon. Eh, digit, ang ganda bagay na bagay sa iyo.
Ginawa na akong babae eh.
Biga, anong ka-stylan mo yan?
Bakit?
Alsin-alsin mo ito at hindi bagay sa iyo. Para ka diyang magsasabong na hindi mapakalay.
Palagi naman
Bilisan mo na!
Abay ate, tayo kay magsisimba pa. Tayo late na late na. Malamang mga gumayak ang mga araw eh. Maaga akong ginising tapos eh. Anong oras na nagsigayakan?
Ano sinasabi mo magsisimba kulutan? Eh, ikay ipagagamot namin at talaga namang ang huwis mo wala na. Wala ka na sa katitinuan. Diyos ko, ano pang pinagagagawa ni Gana ito? At ang tagal naman lumabas. Ano mo eh, hindi magkasya yung duster na sinusuot? Ayaw, magdadahit laking-laki ng katawan. Daig pa mo.
Ari na, tapos na.
Daig mo pang boksingero eh.
Tapos na.
Maganda ang saya ni Nini. Makulay ang buhay.
Pero ang binigay ng call center na yun eh.
Sige kita na.
Ano, tagal-tagal nyo naman.
Ay, aba! Leps! Dalhin mo, are!
Ano?
Are!
Diyos ko, ako'y mauutas na kay Gana ito eh.
Hindi na magkasya eh.
Hindi bahagya na magkasya sa...
Are, ay pandudonasyon natin.
Diyos ko, aray, pang dodonasyon sa manggagamot. Baka aray, ihampas lang sa mga gagamutin.
Pinainom mo ng gamot yan.
Napainom kayo na, kaya kalmado ngayon.
Bilisan ninyo, Diyos ko, bahagya pa maipagamot ang kulutan na iyon. Hirap na hirap ng daan din eh. Mababa nga sana eh.
Ina!
Hindi.
Namuntik pang madapa, siga.
Ate, saan ka tayo pupunta? At ganito ang dinadaanan natin.
Huwag ka na magtanong na magtanong, pumariin ka na.
Diyos ko po! Kung hindi lang sinasapian si Kulutan yan tuwing gabi, ako hindi nasasama sa pagpapagamot eh. Walang yan, daan na yan.
Silugan sila sa piyan, alam na nga ako'y nananaginip laang.
Tiisin nyo na ang daan, maigit gumaling si Kulot.
May kumaling, wala naman akong may sakit eh. Tag naman akong mga ipagpagamot eh, wala naman akong mga nararamdaman eh. Pati akong nahihirapan sa mga padaan-daan na ito. Ang dami-daming dinadaanan, layo-layo pa ng manggagamot. Ang haba-haba pa ng daan.
Kami Kulutan ay tigil-tigilan mo at buti kang hindi napupuyat sa pagngangawa mo gabi-gabi eh.
Di bale Kulutan kung ikay hindi naimik ng... Ikay hindi na makabuo ng isang linggo sa pagpasok mo eh, ha.
Kala mo eh.
Pasing kitang dala kong aray.
Wala naman akong sakit lang.
Ate mo,
Hinang sigamot eh.
Di mo, tinitipos naman.
tinitipos na naman.
Yung pinainom niya?
Hindi sabi mo pinainom mo.
Ang hirap na may tipos ang kasama. Sabi sa iyo, ang hirap na may tipos ang kapatid.
Ang gamot ay kakaunti laang at wala na sa center.
Tao ho, nandyan ho si Mang Poldo.
Bakit ha?
Magpapagamot lang ho kami at ang kapatid ho namin ay may tipos, hindi na ho nakabuo ng isang linggong pagpasok eh.
Tao po.
Uy, kapitan mo na ayos at baka mabaliktad.
Uy, kapitay.
Ang hirap ng ganari ang kapatid mo.
Teka lang ho, tatawagin ko lang ang aking ama. Sino kang gagamutin?
Are ho, ang kapatid ho namin si Kulot.
Ay siya, dini, upo dini.
Doon, tara.
Upo na, upo na, at gagamutin.
Baka na.
Ito na.
Ang hirap ng kapatid mo parang estatwa. Pagagamot lang, ito takot na takot kay Mang Poldo.
Dadapa.
Ay, susuntokin ko ang noo mo.
Hindi matay.
Lumakad ka at kakautas ka.
Ay siya, din eh. Paupuin niyo muna din eh. Paupuin. Din eh, paupuin. At ang gagamutin yan. Parang ang lakas nga yata ng tipos na inyong kapatid na yan.
Ay, oo nga, hindi na nga ako rin mapigilan sa bahay.
Pero nga, tay, hindi, ayaw umupo ng kanya.
Lakad na. At mga ngayon, parang tugang-tuga.
Pag gaya ng kapatid, di mo itatakwil.
Abay, sino naman ang bukit kilang ito? Kala mo naman eh, marunong na marunong manggagamot eh.
Parang sobrang lakas ng tipos ito. Parang degang kapangyarihan ko rito. Wala ta akong magagawa dito ang pagkamot.
Ako yung walang tipos. Kayo nga dyan, mukhang may tipos at meron pa kayong down-down sa ulo. May tali pang puti. Diyos ko po. Baka kayo ang gagamutin ko, hindi akong gagamutin ninyo.
Teka, susubukan kong gamutin ang batang ito. Ang aking lahat ng makakayanin, aking kasapi na dito. Espiritu ng kapangkalan! Patulong muna at baka nagawala ito.
Ako, nagwawala.
Naku, ang kapatid namin.
Teka, teka.
Espiritu ng kapangkalan!
Matindi yata ang pagkakanog nito.
Ako, pag ako ang...
Uy, tigil, tigil, lumayas ka dyan sa tabi ko. Hindi ako, wala akong sapi. Ano ko naman kayo, ate? Wala akong sapi. Baka ikaw may sapi dyan. Ikaw lumayas sa tabi ko. Ikaw may sapi dyan.
Uy.
Lumayas. Lumayas.
Ako, Mang Poldo, pasensya na ho kayo din eh. Talaga namang hindi na namin maintindihan kung anong gagawin namin din sa aming kapatid na are.
Uy, ate, yun si Kagoryong. Hiramin mo muna ang 5 kilong bigas at nakakahiya sa ginawa ng ating kapatid na aray. Ayun si Kagor.
Ano kang nakakahiya?
Abay, nagwala ka dito, ha?
Wala akong tipos. Yung manggagamot ang meron.
Ayun, ate, si Kagoryong.
Ay, oo nga, teka muna.
Kaguryong!
Oh!
Makikiram naman ho muna ng 5 kilo niyong bigas at akin lang ibibigay doon donasyon. At ang kapatid ko namin ay sobrang-sobra naman nakakahiya doon sa manggagamot ay nagwala na na nagwala. Babayaran ko na lang ho ari pagdating doon sa amin.
Sige ho.
Ako'y nang hagila pa ng bigas doon kulutan para lang may donasyon din kay Gaguryong.
Hindi ka na gumaling.
Wala akong sakit.
Diyos ko, hindi na naman kami makakapasok sa Lunes.
Wala.
Iyan ka ang
Diyan na nga kayo. Wala naman akong sakit.
Pasensya na kayo to at wala talaga akong magawa sa malakas ng tipos ng inyong kapatid na yan. Hindi ko talaga kayang gamutin. Pasensya na kayo.
Naku, Kaguryong, ari ho, pagpasensyahan nyo na, aret. Pagpasensyahan nyo na din ang aking kapatid na iyon. Kami aalis na.
Ay siya, salamat din eh. Salamat sa inyo din eh. Pasensya na kayo.
Salamat ho!
Hindi ko magamot ang inyong kapatid. Ang lakas ng tipos niyan.
Utang iyan, hindi na nahihiya kay Mang Poldo manggagamot na yun. Eh, wala na nga tayong donasyon ng utang pa ng bigas, igay yung pang ginawa kay Mang Poldo. Bay, binanatan.
Hindi na pinagmakahiya.
Para namang umaayos si Kulot, oh. Tingnan mo, ayos na ayos naman maglakad, oh.
Oo nga, isa na naman umigi na nga yan at nang...
Tuwid na tuwid, ah, oh. Sana na may umigin ang buhay niya. At ako pagod na pagod na di ako, napupuyat eh.
Mas lalong ako yung pagod na pagod at sa school pala ang eh, hindi ko naman, ano ha.
Ba? Wala na yung nabuong pagpasok.
Diyos ko po, paano kaya
Ang teacher ay natatakot na din sa school gawa ng babaeng yan.
Mukhang iigi na naman. Tingnan nyo ang lakad ituwid na tuwid na. Malay nyo pag-uwi natin sa atin.
Sana naman eh ano, sana naman eh umayos na yan.
damay ako sa walang pasok eh.